Hello, mga karels, magandang gabi sa lahat. Ayan, kakain na kami ng anak ko. Ayan, ang ulam namin, no, itlog, tapos may daing. Ayan, saka may kape ako, mga karels. Maraming maraming salamat, Lord. Thank you, Lord, sa pagkain na to. At sana, Lord, ang ibang tao din, Lord, sana may makain din sila sa hapagkainan sa kanilang kanya-kanyang pamamahay, Lord, lalo na yung nasa kalsada, talagang nagbabasura, nagbubuti, magsasaka, nasa malayong lugar, sa kabundukan. Sana, Lord, may makain din sila. Lalo na sa mga bata, Lord, gabayan mo kaming lahat. At maraming maraming salamat, Lord, sa pagkain. At sana nandyan ka sa aming tabi. At huwag mo kaming pabayaan, Panginoon. At lagi mo kaming gabayan. Maraming maraming salamat. Thank you, Panginoon ko. Maraming salamat, mga karels. Ayan, kakain na kami ng anak ko. Ayan, si RG Bitco. Ayan, mga karels, kain na tayo. Sarap ng ulam namin. Thank you for watching, mga karels. Salamat sa lahat na sumuporta sa akin, sa mga patala na nagbigay sa akin, na maraming maraming salamat. Thank you very much. At kakain na tayo. Bye-bye.